Kaya pala malalatina ang ganda, ang boyfriend ay nasa dressing room. Ganda-ganda talaga ng ating chinita girl, nabunyag ni Meme Vice. Naka-highlights ang hair, top trending na naman sa kagandahan. Panigurado ang mga haters umaaligid ngayon. Lalo na simula inilabas ang trailer ng My Love Will Make You Disappear. Ayon nga sa mga komento, she deserved to be loved. Ang swerte ni Paulo. Ganda, mabait, maalaga, very talented. At kung magmahal, sincere at loyal. Lahat ng gusto sa isang babae nasa kanya na. Lalo siyang gumaganda ngayon. Yung mga outfit niya, everything sa showtime, napakabagay sa kanyang pangangatawan. Hindi na ganun kapayat, alagang Paulo na. Ayon pa sa isang komento, nandyan siya sa studio. Kasi nga, gusto bakuran. Baka kasi maraming umaligid dyan. Ewan ko sa mga bashers. Ang daming kuda kapag magkasama ang KimPau. Tapos nililink pa sa iba. Lahat gagawin nila makahanap lang na ikakasira ng dalawang ito. Ayon pa sa isang komento, kaya ang daming nanira dyan, napakalatina sa ganda ni Miss Kim Chiu. Kahit anong ibato nyo, wala kayong magagawa. Maganda talaga siya at mahusay na artista. Kaya nga minahal din siya ni Paulo Avelino. Ibang-iba siya sa mga babaeng nakilala niya. Obvious na obvious, KimPau forever.